Tuloy.
At large po itong dalawa, tapos isa lang po dito yung na-identify, na-identify po natin kasi nga iyon lang po yung uh, positively identified po ni, ni Bridgestone po.
Ah, okay. May pangalan po tayo?
Yes po, pero hindi po siguro appropriate na i-divulge ko po dito sa concert.
Tingnan niyo po ah, kung tama ba itong sasabihin ko, kung makakatulong. There are times na kasi yung sasakyan
Diba? Tat-, tinati-, tinanong agad ni Raffy kung may pangalan na daw ba. Hindi ko alam kung anong kinalaman mo sa kasong ito. Bakit ka nanghihimasok na naman? Unang-una, hindi ka naman parte ng pamilya. Okay? Kung meron mang sigurong, ah, pagsasabihan, kung pwede ha, kung uobra na may pagsasabihan ng mga pulis ng pangalan ng mga suspect, I think sa family iyon. At hindi ka parte ng pamilya, Raffy. Hindi ka parte ng pamilya. Maaring lumapit itong si mother sa'yo because feeling niya, dahil kasama siya na, na mind condition mo eh. Mind condition ang ginagawa mo sa mga taong ito eh. So napaniwala mo din itong si mother na ikaw ang makakatulong sa problema niya. Okay? Just because ikaw ang nilapitan ni mother doesn't mean na meron ka na ring right ng katulad ng right ng pamilya. Okay? Just because ikaw ang nilapitan, uulitin ko, that doesn't mean na meron ka ng kapantay na karapatan. Ha? Katulad ng pamilya nitong si Kuya Rider. Lilinawin lang natin yan.
na ginagamit ng suspect ay hindi pala nila sasakyan at hindi sa
So meron na namang senaryo itong si Raffy. Dahil ayaw ibigay or hindi ibinigay ni Colonel Ryan yung pangalan ng kanilang suspect, mayroong invento time si Raffy para makumbinsi niya itong si Colonel Ryan na ibigay sa kanya yung pangalan. Sa, again, uulitin ko, just because lumapit si mother sa'yo, hindi ibig sabihin nun, meron ka ng kapantay na karapatan katulad ng pamilya na magtanong ng personal na mga bagay tungkol sa kaso. Okay? Lilinawin lang natin. Alright, tuloy.
kanila nakaregister, kundi nakaregister sa ibang tao na naibenta na sa kanila. Kaya kung babanggitin natin kung sino may-ari ng sasakyan, baka sasabihin ng tunay na may-ari ng sasakyan, hindi ako yon. At lulutang pupunta din sa atin, magpapaliwanag, hindi sa kanya, at ituturo niya kung sino nakabili o kung sino
Diyos ko Lord, invento time ka na naman. Invento, eh, invento time ka na naman. Okay, ano? Papalusutin kita dyan. Assuming, okay? Assuming for the sake of argument, tama ka, Raffy Monyo. Assuming lang ha, for the sake of argument, sige, palulusutin kita dyan. Iba ang kasong yan. Iba ang kaso ni Kuya. Okay? Pwedeng mangyari dito yung senaryo na sinasabi mo, pero hindi naman ibig sabihin nun na pwede ding mangyari sa senaryo ni Kuya. Alam niyo, just because nangyari ito dito, that doesn't mean na pwede itong papasok din ito sa category ni Kuya. You know what I mean? Hindi ka pwedeng basta-basta mag-invento time para makumbinsi mo itong si Colonel, inuuto mo pa, may pa-example time ka pa, meron ka pang invento time, may pa-example ka pa ng ganyan.
Lahat ng mga issue, lahat ng mga kaso, iba-iba. Iba-iba ang sitwasyon. Raffy, dapat alam mo yan. Sa tagal mo nang nagmamarites, okay? Sa tagal mo nagmamarites sa show mo, sa dami na ng kinita mo sa pagmamarites at pakikialam mo, dapat alam mo yan. Ang nangyari kay Juan ay hindi mangyayari kay Pedro. O yung nangyari kay Pedro, hindi naman mapwedeng eksakto din ang mangyari kay Juan.
Humiram o baka malay natin kinanap yon. Yun pong ibig sabihin. Ano
Malay natin. So lahat yan ay imbento mo lang, lahat ay haka-haka mo lang. Sa kasong ito, merong krimen na naganap. Hindi mo ito pwedeng pasukan ng haka-haka mo lang. O baka sa ganito, baka ganyan. Kahit sa korte, hindi yan tatanggapin. Ang tatanggapin lang sa korte yung facts. Okay? Facts lang. Puro katotohanan lang. Pag nasa korte, hindi tayo pwedeng mag-invento time. Na Your Honor, baka kasi pag ganito, ganito ang mangyari. Hindi pwede yun. Puro facts lang ang pag-uusapan, Raffy. Huwag ka palaging bobo. Tuloy.
pong plate number ng motor na tumirik?
Ah, wala po siyang plate number,
At my God, tatanong mo pa kung anong plate number ng motor ng tumirik. Again na, hindi porke lumapit sa ito si mother. Meron ka na rin kapantay ng karapatan nila. Wala kang karapatang magtanong ng mga ganyang bagay dahil hindi ka kasali sa kaso, Raffy. Again, uulitin ko lang, sinabi ito ni Congressman Marcoleta, wala kang mandato sa ginagawa mong pag-iimbestiga, Raffy. Wala kang mandato. It is not part of your job. Maswerte ka kasi laging nagkiklik ang mga content mo dahil ginagawa mo itong viral. Pero pwede ba, lalagyan mo na rin naman sana ng limitasyon. Wala kang K. Wala ka sa posisyon na magtanong tungkol sa investigasyon ng mga pulis dahil hindi ka pulis. Hindi ka rin parte ng pamilya. Isa ka lang vlogger na, na nagmamarites na umaasa na mag-viral kasi nga dollars. Dollars! Alam natin yan. Huwag tayong magtanga-tangahan. Sabi ni Miss Janet, hindi man lang natuto sa case ni Camelon. Wala namang natututunan si Raffy, Miss Janet. Wala yang natututunan talaga. Ang masama lang, pati mga Tulfonatics, walang natututunan. Katulad si Boss Lee, no? Sorry, Boss Lee, ha? Gamitin lang ulit kita, no? Tulad si Boss Lee, kung hindi pa niya naranasan pahiyain, hindi niya rin marirealize siguro ang kagaguhan ni Raffy. Aminin natin. Sabi ni Sir Tato, confidential dapat mga info sa isang kaso, correct. Saan ka ba naman nakakita ng kaso? Yung mga information about the cases? Nakapubliko. Oh my God. Dito si Raffy talaga. Tuloy.
sir. M B lang po. M B file number thirteen zero three dash zero three four six seven five six po.
Okay. At yan po ay nagmamatch yung mga information na yan binigay nyo sa akin sa L T O na may nakapangalang tao?
Yes po sir, actually may deed of sale po sila doon. Parang pangatlo na itong suspect natin na nagmamayari. Tapos uh, ito po ay uh, nag-operational research po kami. Pumunta po kami ng Pasig kung saan po naka-address ito. At uh, may mga nag-confirm nga po doon na yung suspect po natin ang gumagamit ng uh, sasakyan. Kaya po tayo nakakuha po ng pictures na pinakita po natin sa ating pong
Okey.
Why don't you give us the name of that suspect para lumiit po ang mundo niya?
biktima. Uh,
<laughs> Why don't give us the name of the the suspect para lumiit ang mundo niya? And ang tanong, bakit naman ibibigay sa'yo? Bakit kailangan isiwalat sa vlog mo? I mean, aminin natin, it's a vlog. It's for the content, for the views. So, bakit din kailangan ibigay sa'yo? Para sa content mo. Again, Raffy, ulitin ko to ha. Limampung beses ko yata to sinabi. Hindi porke lumapit si nanay sa'yo, meron ka ng kapantay na karapatan katulad nila. Sila ang magpa-follow up, sila ang magtatanong, hindi ikaw, at hindi ito dapat. Tapos feeling mo, kapag sinabi ni, ni Colonel yung pangalan ng suspect, liliit ang mundo niya. So may sisirain ka na namang buhay. Paano kung yung suspect, mali pala? Hindi pala iyon. So alam mo ba kung ano mangyayari sa, sa allegedly suspect? Alam mo ba kung paano mo sisirain ang buhay niya? Dahil maling suspect pala. Or, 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 kung ang name na sasabihin ni Colonel is yung talagang suspect, mapupurnada ang kanilang operation. Pag sinabi ni suspect na si Pedro, okay, si Pedro ang suspect, so malaki ang posibilidad na si Pedro ay tatakas na. Ilang kaso na ang hinawakan mo na pumalpak? Remember yung sa Beauty Queen, anong nangyari? Wala na. Si Yexel Sebastian, nasa Japan na. Actually, hindi ko alam kung nasa na siya ngayon, kung nasa Japan pa rin. Pero di ba, the last time na pagkakaalala ko, nakalipad sa Japan si Yexel. Dahil binulgar mo dyan sa show mo. Slash vlog. May gulay. Huwag mo kaming gawing bobo. Huwag mo rin gawing bobo to si Colonel. And saludo ako dito kay Colonel Ryan, ha. In fairness, pinanindigan niya yung protocol nila. In fairness to you. Hmm. Sabi ni Miss Janet, ha, lumiit ang mundo ng suspect o lumiit ang chance ng mga pulis na mahuli ang suspect. Correct. Tsaka Miss Janet, eh, dalawa yung consequences yan eh. Paano kung ang babanggitin na ni Colonel na suspect, si Pedro kunyari, hindi pala si Pedro. Ano mangyari kay Pedro?
Gaano mo sisirain ang buhay ni Pedro at ng pamilya nito? 'Di ba? And kung sakasakaling si Pedro nga talagang suspect, so malaki ang chance na makakawala na ito, tatak right. Go.
Ah, sir, ah, ang S O P po namin, sir, pag na-file na tablet niyo yung sir, yung complaint.
Ang nangyayari dito palagi sa amin ay lumulutang po yung taong inosente na nababanggit yung pangalan para sabihin, hindi ako yan, pinahiram ko lang yung sasakyan kong yan, o binenta ko lang yan kung kanino, I'm not that person. So,
Alam mo problema sa'yo, Raffy? Alam mo problema sa'yo, Raffy? Palagi, palagi na sa utak mo yung vlog mo. So, kunyari binanggit ni Colonel, si Pedro po, sir. Tapos si Pedro pala, hindi pala siya yung totoong suspect. So, ang mangyayari daw, lulutang itong, itong mistaken, uh, person sa Raffy Tulfo in Action para ipaliwanag na hindi siya yon. So, content na naman ang iniisip mo kasi. Palagi na lang content ang iniisip mo. Diba? Si Mother lumapit sa'yo, naniniwala si Mother sa'yo na makakamtan niya ang hustisya sa pamamagitan mo. Pero ikaw ang nasa utak mo lang, paano ito magva-viral? Kung paano ka magkaka-content. Hindi ka ba naaawa sa mga Pilipinong pinaniwala mo, sa kasinungalingan mo? Alam mo ba kung anong gulo ang gagawin mo? Dahil lang sa kabobohan mo? Tapos palagi kang may invento time. Sa korte, hindi pwede ang invento time dahil puro katotohanan na lang ang pag-uusapan dyan. At si Colonel, wag mong paikutin, nag-aral yan. Naging Colonel na nga eh. Wag mong paikutin dahil hindi mo yan madadis lang ako na makita yung mukha mo at marinig ang boses mo because of my passion. Okay? Na, na, na maipakita, ma-expose ang mga maling ginagawa mo. Sabi ni Miss Janet, gusto mo ikaw ang hero, Tulfo? Eh, pwede din naman sila pumunta sa pulis para linisin ang pangalan ng suspect. Correct! Exactly. Natumbok mo, Miss J. Remember, yung, yung, yung nag-away na mag-ina, di ba nagalit itong si Kernel, si, si, si Raffy Monyo doon sa isang Colonel dahil sa kanya lumapit yung ina. Ang banat agad ni, Ro, ni Raffy, ang gusto daw ng, ng pulis, siya ang maging bida. Obviously, yun ang nasa utak mo, gusto mo ikaw ang magbida. Sabi ni Queen Serena, may nabuo na kasi siyang story sa utak niya, kaya di dapat, kaya sa utak niya na kaya dapat pasok lahat ng senaryo. Correct. Tuloy.
para naman sir, medyo mababawas-bawas yung trabaho ninyo. I'm just trying to help you.
Oh, <laughs> I'm just trying to help you para mabawas-bawasan ng trabaho niyo. Raffy, unang-una hindi ka pulis. So anong maitutulong mo? Raffy, anong maitutulong mo sa alagad ng batas kung ikaw hindi ka naman alagad ng batas? Nanggugulo ka lang eh. Pag hindi nasunod ang gusto mo, di ba pinapahiya mo sila? So anong maitutulong mo sa kanila? You're just trying to help? How? Papaano ka makakatulong sa kanila? Hindi ka nga pulis. Wala kang alam sa batas. So paano ka makakatulong? So ikaw ang ikaw ang ikaw ang mag, ikaw ang gagawa ng manhunt manhunt operation para doon sa suspect?
Eh, hindi mo rin naman pwede gawin dahil hindi ka nga pulis. My God. Wag mo kami paandaran, Raffy. Alam na alam namin yung style mo. Alam na alam namin yung style mo. Bulok na yan. Bulok na yan, panis. Sabi ni Ariel Ariel, kakayanin talaga ni Mister Tulfo, mga police officers. Una, senador na siya. Pangalawa, nakorrupt niya high, pro, high, high police officials, dala ng pera, impluwensya niya. Well, I hope na hindi naman lahat ng police eh, eh, takot kay Raffy Munyo or madadala ng, ng kanyang datong. Okay? Um, maniwala pa rin tayo sa kapulisan. Katulad na sinabi ni, ni Attorney Libayan ng daddy ko, magtiwala tayo sa justice system. So, ganun din, magtiwala pa rin tayo sa mga pulis. Una-una kasi, wala naman tayong tatakbuhan in case na nangangailangan na tayo ng tulong, kundi ang mga pulis. Okay? Fine.
At saka ako po'y nagtataka, bakit niyo po tinatago ang pangalan? Isasampa niyo na rin po ng kaso. What's the difference, Colonel?
Sir,
Bakit ka nagtataka kung itatago nila yung pangalan ng suspect? Ano nakakatanga doon? Ay, nakakataka doon. It's a confidence. Hindi pa nga nakakasuhan, kakasuhan pa lang. Di ba? Pinoproteksyonan nila yung pangalan para hindi ito makawala. Naintindihan mo?
may policy po kami na bawal po kami mag-disclose po.
That's your policy. Is that the policy of the Philippine National Police?
Hmm. Policy nila, protocol nila na hindi sasabihin ang pangalan ng suspect. Tatanungin mo pa, is that your policy? Policy ba yan ng, ng P N P? So, ibig sabihin, hindi mo rin alam. Hindi mo alam kung yan ay policy nila. Sa tanong mong yan, ibig sabihin, pinakita mo lang na wala kang ngang alam. Kaya wag mo nang ipilit yung mga tanong mo, wag mo na ipilit yung gusto mo dahil ikaw mismo, hindi mo rin alam. Di ba? Paano kung invento time lang dito si Colonel Ryan? Binubwisit ka lang niya, ayaw niya sabihin sa'yo. So, hi-, alam mo, dahil hindi mo nga alam yung protocol nila, na yan ay rule o policy ng pulis, hindi ka rin makakapalag. Kung alam mo sana, eh di sana mas confident ka. Sa tanong mo yan, is that your policy or policy ba yan ng P N P? Di ba? Galing mismo sa bunganga mo, hindi mo alam. Kaya huwag kang laging magtatali-talinuhan. Bobo ka, ang bulaklak. Ayan ang favorite song ni Daddy Libayan.
Sir, pag nagkaroon ng hearing, isa kasi ipatatawag ko para tingnan ko kung tama ba yung polisiya mo, ikukumpara ko yan sa polisiya ng Chief P N P. I'm here to represent
Kita
Ito rin naman kasi, parang kahit si P N P Chief Acorda ay hindi napapatupad ang Revised Media Relations Policy Memorandum Circular Number twenty twenty-three zero five three dated September eleven, twenty twenty-three. May politiko kasi na basta-basta na lang tatawag sa police station at makikipag-usap kung sino man yung pwede makausap sa sinasabing istasyon at makikialam sa pag-iimbestiga ng mga pulis. Tinuturuan pa kung paano dapat ito gagawin.
At pinapatunayan pa paminsan-minsan na ang ilang investigador ay natutulog daw sa pansitan, mahina, et cetera, et cetera. So ano ba yung guidelines nito bago kayo mag-release ng anumang information sa mga taga-media? Lalo na sa isang interview. O, ito yung ilan sa mga guidelines na dapat na tuparin at gawin ng mga taga-P N P. Secure a copy of request or coordination from the requesting media entity. In some cases, a formal request is not necessary. So, sino-sino ba ang i-require nyo na dapat may formal request? Kapag ba ang isang politiko ang basta tumawag na lang sa inyo at nagpakilalang siya ay isang politiko, kahit wala ng formal request at coordination, pwede nyo nang sagutin sa isang interview?
Logic to ha, okay? Sabi ni Raffy Monyo, kapag mali daw o hindi ito yung polisiya ng P N P, ipapatawag niya ito sa Senado. Can you imagine, magpapatawag ka sa Senado sa isang bagay na hindi mo rin pala sigurado? Paano kung pagdating sa Senate hearing, tama pala si Colonel, talaga palang may protocol na gano'n. So ipapahiya mo pa ang sarili mo. Yung utak mo gagamitin mo. Wala kang logic. Kaya yung mga Tulfonatics walang logic eh. Kasi nga yung amo nila walang logic. Ang idolo nila walang logic. Katangahan yan. Magpapatawag ka ng Senate hearing kapag confident ka na ikaw ang mananalo o ikaw ang mag-e-excel. Ikaw ang aangat. Magpapatawag ka ng Senate hearing eh, tapos hindi mo rin pala alam.
Miss Alona, Miss Alona, sa bawat video, tinig mo'y kasama. Miss Alona, Miss Alona, sa social issues, ikaw ang bida.